Good day! Punto por punto. Like and share and subscribe my vlog, Punto por Punto. So, ang pupuntuhan natin ngayon, according to vloggers Gian Macanas, uh, naglaban-laban na ang mga P M Ers, sabi niya. Naglaban-laban, nahati. Yan ang ibig sabihin, nahati. Noong pa man yan, nahati sa kanilang mga paniniwala and principles. Ano? Uh, so, normally mahati. Ang, ang problema na sinasabi ni, ni, ni General Macanas, dahil nga daw kay <laughs> kay B B M, kay President Marcos, kaya nahati ang mga generals. Noong pa man yan, nahati. Nung sa panahon pa ni Marcos Senior, nahati na. Hanggang ngayon, nahati naman yan. Pero now, is very professional na yung A F P. So, ang decision ngayon is one decision na lang. Mangmula yata yan kay General Reyes. Ano? Isa na lang. Uh, nung nag-step down si General Reyes, wala nang kasunod doon. Ano? Wala nang kasunod na isa, step down si General Reyes. So, walang gulo o hindi nag-away-away ang military. So, ganoon na rin ang mangyayari. Pag hindi kaya ni General Brawner, bababa na lang siya. Para yun na muna, isa na lang, para hindi mahati. Parang ganon. Uh, very professional na yung A F P ngayon. So, to, uh, ba, uh, <clears throat> uh, balik tayo sa kwan. Balik tayo sa mga P M S naglaban-laban. Normal yon. Normal naman yun kasi sa paniniwala. So, ang problema lang, uh, mga mga iniidolo ko, mga mga generals, ano, mga active man at saka retired. Bakit nyo <laughs> pinagtatalunan o bakit nyo pinupuntuhan yung national government? Bakit hindi natin tingnan muna natin ang pinanggalingan natin kung may problema ba o wala? Tulungan nyo. Tulungan nyo yung mga dating sundalo, yung mga retired na sundalo at ang kanilang mga asawa. Tulungan natin sila. Alam nyo, kung kikilos, ano, kung kikilos ang A F P Generals, mawawala ang corruption sa Pilipinas. What I mean, sa A F P. Ano? Yung four point nine billion na hanap ko, ma-resolve ka agad yan.
Ano, papakiusapan niya lang si General Brawner o papakiusapan nila si General Brawner na ihinto na lang yan. Ay, ibigay nyo na lang yan sa lalo't madaling panahon para si Colonel Mitran hindi na magangawa at para hindi na masira ang A F P. Ganun lang yun kasimple. Ano? Hindi na magangawa si Colonel Mitran pag naibigay nyo na yung mga uh, hinahangad ng pensioner na kanila naman yung pinagpaguran ng nila o ng kanilang mga asawa, eh hanggang ngayon binibitin nyo, hinahanapan nyo ng requirements. Ay, Diyos ko, mayroong sampung beses doon nagbigay requirements, ang sagot lagi on process, papasok sa A T M. Pero mayroon nakakatanggap, ngay, sandali lang, paano may connection sa loob? Yun yung problema dyan, isang dahilan yan. Sabi ko nga sa inyo, sa lahat, bakit hindi nyo ako sagutin? Mayroon ako isang classmate eh, ha? Nakabaliktakan sa akin, pero ang layo naman ng mga sagot niya. Sabi niya sa akin, ang akusasyon ko raw, in general. Okay, sabi ko sa kanya naman, very specific tayo. Point by point. Eh, generalize na naman yung sagot niya. Naku, hindi kami nagkaintindihan. Sabi niya, in general, in point by point, accusation po. Hindi niya sinasagot. Iba naman sinasagot. Ay, hindi ko maintindihan. Kung wala man lang kayo natutulong sa A F P, manahimik na lang tayo para hindi bumalik rin sa inyo. Ganun lang kasimple yan. Dahil yung sinisigaw ko sa mga million of Filipinos ang sinisigaw ko, hindi sa individual. Saan ba kinaawa? Sa mga individual o sa million of Filipinos na niloloko ng gobyerno? Tingnan nyo nga yun. Ngayon, kung gusto nyo, ganun, dito, dito sa social media. Kasi wala tayong arbiter. Eh, yung mga classmate ko, hindi naman kumikibo. Kasi ayaw niya na makasakit ang kap magka-classmate. Ano? O, dito tayo, para kahit paano, mayroon tayong namamagitan na sino sa atin ang tama. Ha? It, yung, yung nga sa online hearing namin sa Anti-Red Tape Authority uh, with Colonel Lupina and his uh, officer and one lawyer. Puro na lang sagot, we are only following the procedure. Yun lang yung sagot nila, wala na iba. <laughs> Kasi sabi nga, more talk, more mistake. Ano? Ayun lang sagot, in, in accordance to process, sabi nila. Uh, pero pag sinabi ko na, tanungin ko na, bakit yung fourteen billion na release ng less than one year? Bakit yung four point nine billion, seven years na, hindi nyo mai-release ng biglaan? Anong, anong rationale nyo dyan? Oh. Wala. Nanahimik lang sila.
Pati nga yung, yung Task Force Liberation Commander nagsabi na may four point nine. Binigyan ko ng suggestion. Ang suggestion one is to hold all pensioner that you are suspected na fake document. I-hold niyo yun. Mga pensyon nila. Yun ang sinabi ko. O, di ba simple lang? Eh, kaysa naman idamay nyo lahat, lahat ng mga pensioner. Pangalawa, ha? Segregate those suspected and release not suspected. Itong suspected nyo, doon nyo lang tututukan. Ibig nyo sabihin, yung four point nine billion ay suspect nyo lahat. Ay, Diyos ko, apo. Okay, so much for that. Paulit-ulit na tayo. Uh, sana subaybayan nyo ang korupsyon sa Pilipinas. Salamat.
Pangalawang grupo, Association of Generals and Flag Officers, A G F O, represented by Major General Jerry Doria, Vice Chairman. Itong A G F O is mix na ito, uh, P M Ers and non-P M Ers. Number three na organisasyon is Philippine Military Academy Retired Alumni Association. So ito, pure uh, P M Ers ito. Uh, represented by Major General Raul Gonzalez, Chairman. Pangapat, yung National R O T C Alumni Association o na, NARAA, uh, represented by Major General Marlo Salazar, ang Vice President. So itong apat na asosasyon nag-declare ng suporta sa administrasyon ni P B B M and of course to the House leadership. So yon, uh, meeting daw kahapon nangyari. Nauna nito, uh, a group of twenty-three retired P M A generals nag uh, padala o nag-post ng letter addressed to the President na nananawagan sa gobyerno na imbestigahan ang mga nangyayaring uh, plunder o corruption sa ating bansa, kabilang na dyan sentro ang nangyayari sa Kongreso. So, different classes, uh, wala silang aso- asosasyon na dinadala itong nagpetisyon sa nagpetisyon sa Pangulo. Uh, different classes, ano? Uh, basahin ko lang yung mga, basta na-vlog ko na ito kanina. So itong petition na parang uh, bumabatikos, kumukontra sa administrasyon ni P B B M na i-post sa Largest Viper, uh, Viper group ng P M A uh, graduates noong December thirty. So twenty-three retired generals na ang nakapirma. Uh, basta nananawagan ng ano, yung uh, corruption na nangyari pa uh, yung panahon ni Napoles, yung fertilizer scam. Maraming uh, senador, I think twenty senators and uh, one hundred congressmen ang na-involved.